Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Si Jinkee Pacquiao ay tila masaya sa kanyang kaarawan sa pagdiriwang kasama ang pamilya at mga kaibigan. Sa video at mga larawan na ibinahagi ni Annabelle Rama, kita ang masigla at masayang pagtanggap sa kanyang kaarawan. Makikita ang mga ngiti at mga halik mula sa kanyang mga mahal sa buhay na nagpapakita ng mainit na pagmamahal at suporta. Sa mga larawan, maaaring makita ang masayang handaan at makulay na dekorasyon, nagbibigay buhay sa espesyal na okasyon. Ang mga ganitong pagdiriwang ay nagpapakita ng kahalagahan ng pamilya at mga kaibigan sa buhay ni Jinkee, isang masayang pagkakataon para sa kanya na iparamdam ang pagmamahal at suporta mula sa kanyang mga tagahanga at kasamahan sa industriya. Palaging nakakatuwa na makita ang mga kilalang personalidad na nagtatagumpay hindi lamang sa kanilang larangan kundi pati na rin sa kanilang personal na buhay. Bago nyo panoorin ang kabuuan ng video ay huwag kalimutang mag-like, comment, share at subscribe.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, madam.
Saan si Tita Janet?
Baka na sila dito sila sa baba.